Good morning, mga kalibre. Update lang tayo doon sa ating gagawing Christmas party dito sa Cavite. So bukas, Linggo, pupuntahan namin yung area. Pakita sa inyo at makita rin namin muna kung gaano kalawak, kung gaano kaganda at gaano ka safety. Titingnan din natin, mga kalibre, kung gaano kalawak dahil sobrang dami na natin. Aabot na ata tayo ng mga 50. So yung iba hindi pa nalista kasi hindi pa natin na-i-add sa group. So sa gusto pang sumama sa Christmas party natin dito sa Cavite, marami tayong mga ano, mga laro. So mayroon din tayong ano, pa-raffle do event natin na gaganapin sa Christmas party. So marami din tayong ibibigay doon sa mga technician natin. Yung mga ibibigay, ano, mga gamit din sa aircon yung pamimigay natin. So marami na nag-sponsor doon sa mga pa-premyo natin sa darating na Christmas party natin. So habol pa kayo kung sino gustong sumama sa Christmas party. Bukas lahat ma-final natin kung anong petsa, anong araw. So at magkano yung babayaran natin sa per head at kasama yung mga syota, mga asawa at mga anak natin. So malalaman natin lahat bukas yan. At mag-start tayo sa Lunes solicitation para doon sa mga talagang gustong sumama. Kasi sa dami-daming nililista, siguro mayroon talaga diyang hindi makapunta dahil sa araw. Schedule natin. Mas maaga, mapupuntahan na natin yung place at ano, makabigay tayo ng schedule para mabigyan nyo ng time yung araw na yun. So hanggang dito muna, mga kalibre. So update update na lang tayo. Hindi tayo mapaghinaan. Tuloy-tuloy at tuloy yung Christmas party natin.